Paper and pen doon sa loob.
Ma'am, parang ibig sabihin po ba nun, parang, ah, ah, kumbaga parang tanggap din niya kung hindi siya makabalik ng Pilipinas? Meron din po kayong sinabi. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Paano siya? Hindi naman ganun.
Um, sorry po. Ah, nagtatanong lang po.
Okay, relax, relax, relax guys, relax.
Don't draw me.
Relax, relax.
Yung sinabi na ah, sa Senado po na hindi na,
Enjoy lang tayo.
Relax Antabay kami.
hindi na mababalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Relax guys, relax, relax.
Ako ang nagsabi.
Tila nasa hot seat na naman ngayon ang G M A seven reporter na si Mariz Umali. Ito ay matapos hindi nagustuhan ng ilang Duterte supporters ang kanyang naging tanong kay Vice President Sara kamakailan sa Netherlands. Natanong kasi ni Mariz kung tanggap na ba ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi na siya makababalik sa Pilipinas. Marahil kaya natanong ito ni Mariz ay kay V P Sara na rin mismo nanggaling sa isang online press con na hindi na maibabalik ang dating Pangulo sa Pilipinas. Pero nasabi lamang ito ni V P Sara sa kalagitnaan ng Senate hearing ni Senador Imee Marcos kung saan tinalakay nila ang illegal di umano na pagpapadala sa dating Pangulo sa Netherlands. Kaya nasabi ni V P Sara na kahit ano pang Senate hearing ang gawin sa ngayon ay hindi na maibabalik ang ama sa Pilipinas, pero hindi nangangahulugan na tanggap na ni Duterte ang kanyang kapalaran sa Netherlands. Kaya nga sa kasalukuyan ay gumagawa sila ng hakbang para maibalik ito ng Pilipinas. Kaya sa naging tanong ni Mariz ay marami ang nagalit na tila pinalalabas na tanggap na ni dating Pangulong Duterte na makukulong na siya ng tuluyan at di na makakabalik pa ng bansa. Matatandaan na kamakailan lang ng umani ng pangbabatikos si Mariz sa mga D D S nang sinabi niya umano na matanda si dating Executive Secretary Salvador Medialdea habang isinasakay sa ambulansya. Nilinaw na ito ni Mariz. At sinabi niya di niya tinawag na matanda si Medialdea, kundi ang sinabi niya ay mata niya. Samantala agad naman, humingi ng paumanhin si Mariz kay V P Sara kung na-offend ito sa kanyang tanong, sabay inexplain ang ibig niyang tukuyin.
Sinabi niyo po kanina, sinabi po ni dating Pangulo, so be it. Ano po yung mensahe niyo po doon sa...
So be it, uh, he was referring to his fate. Sabi niya, ipapasa Diyos ko na yan lahat. Um, uh, and uh, ano ba sinabi niya? Ipapasa Diyos ko na yan sa lahat, lahat. Kung anong mangyari sa buhay ko, so be it. Ang hirap mag mag-recall from memory.
Pag, yeah.
Bawal kasi ang uh, paper and pen doon sa loob.
Pero, ma'am, parang ibig sabihin po ba nun, parang, ah, ah, kumbaga parang tanggap din niya kung hindi siya makabalik ng Pilipinas? Meron din po kayong sinabi. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Paano siya? Hindi naman ganun.
Um, sorry po. Ah, nagtatanong lang po.
Okay, relax, relax, relax guys, relax.
Don't draw me.
Relax, relax.
Yung sinabi na ah, sa Senado po na hindi na,
Enjoy lang tayo.
Relax Antabay kami.
hindi na mababalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas. Kayo
Relax guys, relax, relax.
Sabi nun, yes.
Meron, meron po ba kayong ibig sabihin doon na, oo, sorry, pasensya na po kayo.
Okay, no, no worries.
Nagtatanong lang ako, nagka-clarify lang po ako kung ano pong ibig sabihin po nun.
Ang, ang ibig, ibig ko sabihin nun is yung discussion kahapon uh, sa Senate hearing.
Positive Opo.
Meron silang discussion kung tama ba ang ginawa, hindi ba tama ang ginawa, illegal ba ang ginawa, hindi ba illegal, illegal yung ginawa. Sabi ko na nga, it was an extraordinary situation. So kahit na anong pagtatalunan nila doon, whether it was a kidnapping, it was an extraordinary situation, it was correct or not correct, hindi na nila bubalik yan. Kasi nandiyan na siya sa loob. Hindi nila yan maaaring ibalik doon. And the only way na maku- makalabas siya is through the uh, through the system uh, inside the I C C.
Mm.
Yun yung ibig sabihin nun.
Pero confident naman din ang buong ah, ah, pamilya and the legal team.
Buong Pilipinas confident.
Mm, um, Best siguro if you ask uh, Attorney Kaufman.
Buong mundo.
Yeah.
Yung,
Go.
eh, ganun talaga ang buhay, ma'am.
Yeah. <laughs>
Ma'am, gandang talaga, ma'am.